Ngayong araw guys, ay may bago na naman tayong natutunan. Kaya samahan niyo po kami, magbabalot po tayo ng mga bunga ng Cacao sa napakadaling paraan gamit itong DIY na pambalot. Pero bago dyan, ituturuan ko muna kayo kung paano ito kainin, ay este, <laughs> gawin. Itong pambalot na ginagamit namin sa simpleng paraan. Kaya tara na, let's go!
Hi guys! Tuturuan ko kayo paano gumawa ng pambalot na Cacao. First, kailangan natin ng plastic. Itong plastic. So, itong plastic guys, nabili ko lang to sa Shopee ng 99 pesos. 1,000 pieces, then no seal. Dapat yung no seal ang yung piliin nyo. So, ganito siya oh. Ganito. Oo. Then, next, itong tubo, ganito kahaba. Mga isang dipa. Tapos, ganito yung butas niya. Yan. And then, kailangan din natin ng rubber band o lastiko. Ito. So, yung lastiko pala guys is ganito. Yung pantali ng buhok. Kasi ito yung ginagamit kasi maliit. So, nabili ko to sa Shopee ng mga 20 pesos. Tas 1,000 pieces na siya. Na tayo ng pambalot ng Cacao sa napakasimpleng paraan. So, ipasok sa gitna. Ano ko? Then, flip. Lagyan ng plastiko. Tapos, bunutin. Then, flip. Tapos later, tuturuan ko kayo paano to ibalot doon sa Cacao. Uy, <laughs> yun lang ako natuto nito. Tinuruan ako ni Kuya. Pupunta kami ngayon, later sa Cacao farm.
At yan guys, si kuya na nga ang nag-continue para mapabilis. So, mas maganda daw kung punuin yung tubo para mas maraming magamit. Nasa around mga 200 pieces daw ang magagamit niya sa tuwing nagkakacao pod sleeving siya. At sige nga, itry nga nato ang technique na to kung madali nga ba. At ngayon guys, dahil danghag ako, hindi ko na on yung microphone, i-voice over ko na lang. At papunta na kami ngayon sa cacao farm, kasama ko si kuya, malapit na to sa bahay namin. I-demo daw niya sa akin at ituturo ko naman sa inyo para magka-idea din kayo sa simpleng technique na to. Baka naman meron kayong isang puno dyan ng Cacao, ibalutin nyo na para maganda yung bunga. Kailangan kasi balutin ng plastic ang mga bunga ng Cacao para hindi kainin ng insekto. At sa puntong ito guys, ay naghahanap na kami ng bunga. So ganitong size pala ang pwede lagyan ng plastic. So yung maliliit, hindi pa yung pwede. At yan guys, tinuro na nga ni kuya kung paano ito gawin. Na-amazed ako kasi ang dali lang pala. Para lang isang kisap mata. So kinompare din namin yung paraan sa pagbalot ng mano-mano. Sa ganitong paraan ay kukuha talaga siya ng time. Aabutin ng 10 to 15 seconds bago mo mabalot yung bunga. Compared naman dito sa technique namin na gagamitan natin ng tubo, Ay aabot lamang siya ng 5 seconds.
Wow.
O diba, ang dali lang. At ngayon, ako naman daw ang magta-try. At first try, nahirapan akong bunutin tong plastic kasi nga first try eh. Pero itinuro naman ng maigi sa akin ni Kuya na napakadali lang nitong gawin. At yan, nagawa ko nga ng tama. Nakakaaliw pala tong gawin. Kaya hanap muna tayo ng ibang bunga na pwedeng balutin. Sa ganitong paraan ay hindi ka talaga aantukin, mag-i-enjoy ka pa. At pwede din ganito na technique guys, using your two fingers, bunutin yung plastic at saka mo ibalot sa bunga. O diba, napakadali lang. So para sa mga cacao farmers, I know hindi na to bago sa paningin nyo kasi ito naman talaga ang ginagawa eh, para mapadali yung trabaho. Okay guys, tapusin ko muna ito para makakain na ako ng cacao.
<laughs> Di ba? Sayon na kayo. Next. Asa pa to kuya? Ito pwede na ni? Pwede na ni nani ka dako. Sige. So kani? So according to kuya, hindi daw to babalutin kasi
Sira pang maliit.
Maliit. Huwag balutin yung maliit.
Masira yung bunga.
Masisira ang bunga. Kare, hindi pa na bulit pa no. Pwede na ni. Akata. Asa pa? Ah, kare. Dagan bulak no.
Dami niyang bulaklak.
Oh. Dami niyang bulaklak oh.
Grabe. Daming bulaklak.
Asa? Ito, asa di ko kabutan na. Ikaw ba? Di maabot. Kukuha tayo ng stick. Ito, kailangan natin ng stick.
Kaya maabot. Di
Oh. So, tuturuan ako ni Kuya paano yan babalutin na nasa itaas. Magagamit tayo ng stick. Then, ah, ganyan lang pala. Pag di abot, ganituhin lang. So marami kasing bunga sa itaas. Hindi abot. So manguha tag bunga sa kakao ato ang kaunon. Pwede na na dito na.
<laughs> Yan. Kainin natin to. At yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video ko about cacao. So sa mga merong farm cacao dyan, para di kayo mahirapan, gawin nyo lang yung technique kung paano magbalot ng bunga ng cacao. So ayan, may natutunan naman ako today. So thank you guys for watching. Yan, kainin ko to.
Next video guys ay gagawa naman tayo ng pure tablea. Kaya see you on my next video. Please follow and subscribe!
Wow!
Kuan, kuan. Ano eh. Umi ka na.
Ano?
Ang tanga. Kuan ang subok din, mabira man na. Ang tibuok. Pwede na ka masig ingkit na.
Wow!
Oh.